So eto na nga mga HubbyBees, papunta kami ngayon ng palengke ni na Ate Rose at saka ni Justin. In-invite ko kasi yung dalawa kong friend na mag-overnight sa bahay to catch up at saka magchismisan, char. Kaso konti na lang pala yung laman ng ref namin kaya eto, nasa palengke kami today. Sabi ni Ate Rose, paubos na raw yung aming itlog kaya eto, bumili ako ng mga 45 pieces ng eggs. And then parang gusto kong gumawa ng kare-kareng pata para sa mga bisita ko kaya eto, bumili ako ng dalawang pata. Sinamahan ko na rin ng mga liempo. Nakita ko pala itong tulingan at naalala ko may nagbigay nga pala sa akin ng dried kamyas yung office mate ko si Nanet. Magluto ulit ako soon ng sinaing na tulingan. Si Ate Rose naman pumunta ng bangus kasi nagpapabili yung kasambahay ng kapitbahay namin ng bangus. Bumili na rin ako ng isang malaking bangus, gusto ko yung mataba yung tiyan. Magluluto ako ng paksiw na bangus sa ibang araw. Napadaan din kami dito sa mga nagbebenta ng prutas kaya bumili ako ng lakatan na saging. And then bumili na rin ako ng mga gulay na gagamitin ko para sa aking kare-kareng pata. Ang gaganda at ang lalaki rin ng mga pechay dito, in fairness, mura pa. Tapos may nakita akong patola kaso hindi ako marunong magluto niyan. Sabi ni Ate Rose marunong daw siya kaya ito bumili ako ng dalawa. Namiss ko na rin kumain ng patola eh. Pag-uwi namin ng bahay, eto nag-start na mag-prepare ng mga ingredients para sa aking kare-kareng pata si Ate Rose. Kaya nag-start na akong magluto. Una kong ginawa, pressure cooker ko yung ating mga pata para naman malambot na malambot siya. Nilagyan ko ng bawang, sibuyas at saka ng pork cubes at saka konting asin. At nilagyan ko rin ng pamintang buo, hindi yung durog, char. Tinakpan ko at pressure cooker ko for about 25 minutes. At habang pinapalambot ko ang pata, nag-start naman ako magprito ng mga talong. At nung okay na, hinango ko isa-isa at isinantabi ko muna yan. Ilalagay ko yan mamaya sa ating kare-kare. Ayan, in fairness, ang bango ng ating mga talong. After that, nag-prepare naman ako ng bigas. Inilagay ko lang sa mainit na kawali tapos hinintay ko lang na mag-light brown ang color niyan. Pinabantayan ko muna kay Justin yung ating bigas kasi luto na yung ating pata. Pinadaluyan ko ng tubig yung takip ng ating pressure cooker para mabuksan ko agad. At eto na nga, malambot na ang ating mga pata kaya isa-isa ko na siyang hinango. Binalikan ko yung ating bigas at ito, kulay brown na yung kanyang color. Kaya naman nilagay ko na sa ating meat grinder. Pipinuhin ko itong ating bigas kasi ito yung gagamitin kong pampalapot mamaya sa ating sabaw. Kaso parang hindi kayang i-powderize ng meat grinder yung ating bigas. Kaya pinapino ko mabuti kay Justin using mortar and pestle. Mas gusto ko kasi yung mas pino pa. Next naman is nagpakulo ako ng tubig na may asin kasi magbablanch naman ako ng ating mga gulay. Una kong blinanch ang mga sitaw. Gusto ko yung half cook lang na medyo crunchy yung mga gulay, ganyan. And then isinunod ko naman ang mga pechay. Saglit ko lang din yung blinanch, siguro mga less than 2 minutes lang. Gusto ko sana may puso ng saging kaso wala kami nabili, nakakaloka. At eto na nga, nag-start na ako magluto ng kare-kare, nagisa na ako ng bawang at saka ng sibuyas. And then iniligay ko na yung pinagbabara ng ating annatto seeds, pampakulay ng ating kare-kare. Tapos iniligay ko na yung sabaw ng pinagpakuluan ng ating pata. At iniligay ko na rin yung ating dinurog na bigas. Tapos hinalo-halo ko lang yan ng very light. Ang gusto ko pala sa kare-kare ko yung parang may lasa na, kaya naglagay ako ng konting patis. At nilagyan ko na ng peanut butter, mga 3 kutsara yung ginamit ko dyan, hindi lang nakita sa video. At nung malapot na yung ating sauce, iniligay ko na yung ating pinalambot na pata. Tapos hinalo-halo ko lang ulit ng very light. Tapos tinimplahan ko lang ng konting paminta.
At hinalo-halo ko lang ulit. Parang medyo napalapot ang ating sabaw. Kung gusto nyo i-adjust, dagdagan nyo ng sabaw. Depende sa texture na gusto nyo i-achieve. Itong sa akin, hindi ko na in-adjust, kaya na sa akin yan. At eto na nga, ready na ang ating kare-kareng pata na may gulay. Nagluto rin pala ako ng shrimp para naman dalawa yung ating ulam. Gumamit na lang ako ng ready-to-eat na bagoong na nasa bote, nakakatamad magluto ng bagoong char. At tamang-tama, after ko magluto, dumating na yung dalawa kong friend. And tikman na ang niluto ko.
Yeah.
Diba? Thank you for visiting me. Diba?
Of course.
Nagluto ako sa inyo ng kare-kare at saka ng buttered garlic shrimp.
Corn. Tikman natin kung masarap.
Tikman.
Ay, kaso walang serving spoon.
Sige.
Pero,
May serving spoon, Ate Rose. Thank you. Tikman mo na ang kare-kare ko. Ang lasa niyan.
grabe ang sarap. Lasang-lasa ko yung peanut.
Etchos.
Tsaka,
Oh, nalagyan ko ng peanut butter. Pero wala akong mani eh.
yeah.
Nilagyan ko ng peanut butter.
Sarap.
Diba? O, pak.
Yes.
Eh, ang bagoong, kumusta?
Gusto ko yung bagoong kasi medyo manamis-namis.
Gawa ko yan.
Sarap.
Eh, may lang, hindi ko binawa. Binili ko lang yan.
<laughs>
Mark, tikman mo na.
Parang barrio fish.
Yung kare-kare, kare-kare ang ating dish for tonight.
Diyos ko, may message naman sa akin ito. Ikaw ba to? <laughs>
Oo nga eh. <laughs> Tikman mo ang ating kare-kare.
Sarap.
<laughs> Bakit may pagtawa?
<laughs>
Parang hindi naman, friend. <laughs> Masarap talaga, ha?
Yes.
Yay! Let's go! Ate Rose, Justin, ayun na kayo, kain na tayo. Nandito na yung mga plato nyo. Let's go. Ay, gumagawa sila ng HubbyBees. Collagen. Tikman mo. Lagyan mo ng bagoong. Ayan, ayun o. Tingnan mo muna na wala. May lasa naman yan. Oh, ayan. Next time, dadamihan ko pa ang sabaw, Ate Rose.
Up.
No? Masarap, di ba? Ate Rose, tikman.
Masyadong malapot.
Ayan.
Ang lambot ng baboy, sir.
Pressure cooker kasi natin.
Sarap.
<laughs> Hipon. Ang sweet chili garlic, buttered garlic shrimp.
Ito naman yung hipon. Titikman natin kung anong lasa. Ang sarap. Lasang-lasa yung garlic na butter tsaka sweet chili na may anghang.
Yes.